Nak, Felisa. Ngayon, ma. Kuha ka nga ng pera doon sa wallet ko, bili ka Magic Sarap kay Negra. Bilisan mo. Opo, ma. Wala po akong pera doon.
Mga alas 9 na rin.
Aling Negra, pabili po. Ano yung Felisa, bibilin mo? Dalawang Magic Sarap po. Ah. Nga pala, Felisa. Pamasko ko sa'yo, ha? Merry Christmas. Talaga po, Aling Negra. Maraming maraming po salamat. Merry Christmas po. Kaya paano pasayo ko yung bata. Makapunta nga doon kay Nena, bigyan ko rin si Ninita. Kawawa yung bata yun, minsan lang makapamasko.
Meanwhile.
Nanita, ayusin mo nga yung mga damitan mo dyan, ha? Pili mo yung mga labahan. Opo, ma. Inaayos ko na po. Maglalaba ako bago malang magbagong taon, eh wala tayong labahan. Lalabas ko lang po dito, ma. O, Nena. Ano ba yan, Nena? Magbabagong taon, daming pinagagawa. Ay, nako, Negra. Sino pa ba kikilos dito? Ako lang naman. Eh, yung anak kong nag-iisa, napakatamad naman. Magaling nga sa school, pero sa bahay, sa mga gawain bahay, napakatamad. Ako lang kikilos dito, ako lang mag-iis-is nito. Napakaitim naman ng kaldero mo niyan, nakatakuri mo na yan. Ano bang ginagamit mong kalan? Eh, paano ba naman di itim ito? Ito yung ginagamit ko sa umaga, nagkakahoy ako para mainitan ng tubig tong anak ko si Linda dahil ayaw ng malamig na tubig. Di ba, noong December, napakalamig na tubig. Kaya ganito kaitim to. Maghapon na kita nakikita nag-iis sa GSS. Kaya na sa palengke, namimili ka ng mga kung ano-ano. Ah, ano? Ano yan, bigyan mo to sa anak mo kay Ninita. Pamasko ko yan sa kanya dahil lagi kinabili sa tindahan ko at nangungutang kayo sa akin. Kaya pamasko yung mga suki ko. Salamat dito ha, Negra. Naku, tapusin mo na yan, Nena. Mag-enjoy tayo mamayang gabi. Mag-iinom-inom tayo dito na pa rin. Kasi naman kung ano ba klaseng kalan meron ka, kung napakaitim naman ng takuri mo na yan. Sige ha, kita tayo mamaya. Happy New Year sa inyo. Sa inyo magnanay. Nahiya naman ako kay Negra. Kung makasabing maitim tong takuri ko eh. Yung kilikili nga niya eh, parang kakula lang din naman ito. Parang nahiya yung takuri ko.